Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, oh, take me home, country roads.
Ito lang guys sa Unisan, Quezon. Ang ganda niya no. Ganda dito guys oh. Tignan nyo. Good morning guys. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. At four days na namin dito sa Unisan, Quezon. Maliligo, maliligo po kami sa beach. Dun sa Malatandang. Sa sikat na sikat na Calilayan Cove. Pero guys, dun lang tayo sa gilid. Sa katabi lang ng Calilayan Cove. Tara guys, samahan nyo kami. Dapat hindi. Kaya lang baka hindi ma-save yan. Ah bro! Tara na! Sabungan? Oo nga eh. Talo yung unang laban eh. Sayang ano. Eh bro!
Okay na? Okay na pa?
Oo.
Maganda pala pag oras eh.
Ah.
Sabi sa inyo eh. Malalim!
Video to, video. Tayo na, nabasa na naman. Nabasa na naman bag ko guys.
Ano pre, wala nang, wala ka nang makikitang liwanag.
So guys oh, Calilayan Cove.
Kasi maliwanag pa eh. Sa akin, puta na, wala na oh.
Dito lang guys sa Unisan, Quezon.
Anong nangyari dito sa cellphone?
Ayan guys yung mga cottage nyo. Nakidaan lang naman kami rito guys. Ayan yung pinakapabili niya. Ayan. Ito guys yung ano nyo. Kubo. Kubo na may silong. Ayan. Sa ilalim yung pinaka lamesa niya. Ito may kwarto yun guys. Hindi ko lang alam kung magkano ano dyan guys.
Hindi mo lang makikita eh.
Uh, rent. Kasi nakidaan lang naman kami rito. Nandun kami sa kabila. Sa mga mumurahin lang kami guys.
Calilayan Cove. With sounds. Ito guys, ang dagat dito guys.
Kita kaya.
Yung buhangin guys oh. Para siyang ano, asukal na huwas. Alam nyo guys yung asukal na huwas. Ganyang kulay niya guys. Ang ganda. Hindi siya ganong white sand. May aso yun, aso. Malaki pala tong ano no, mahaba yung Calilayan Cove. Mahaba siya. Ito yung parkingan niya.
Nawala yung parking nga, bago dapat baliktad din, no, dapat.
Hindi pre, andun yung mga ano niya yun oh. Meron.
Ayun o, yung mga cottage nyo.
Oo. Meron siyang may cottage sa harap, meron siyang cottage sa likod.
Dapat dito nyo natin ano sa dagat eh.
Ayan guys oh. Ang haba na ito. Tsaka guys, may volleyball pa dito. Volleyball court. <laughs>
Ang ganda ng cottage dito.
Ayan, ganyan kaya oh.
Pwede ka mag-overnight.
Ayan oh.
Pwede matulog.
Ang ganda niya no. Dito sa may puno oh. Ang ganda dito guys oh. Kita nyo, masyadong ano. Ang linis guys. Napakalinis ng dagat dito. Ang beach, ayun oh. Napipicturean ko to.
Ramdam na ako ng lamig ah.
Nilamig din sila.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.